Mga kabangka, tayo po ay lumaot ulit dito. Lumaot po tayo. Nandito, nandito po kami sa may boya ng barko. Yung barkong boya ng barko na iniwanan. Iniwanan ng barko. Ayan, ang boya ng barko. Yan mga kabangka, nandito po aming lambat. Kinulong, kinulong po namin yung boyang yan. Yan po ay boya ng barko na iniwanan dito. Yan mga kabangka, malaki po yan, malaki. Nandito po kami, amin, amin po lambat eh, nandyan po, amin po kinulong. Baka may silong na talaga ito kay, baka may silong. Ito may babo, may lambat, no?
Ha?
Lambat eh, babo na yan.
Saan ba?
<laughs> Na, hindi nakabalot.
Kaya nakabalot? Ano, mga pambarangay?
Mga pambarangay yan, napadpad. Tumagilid yan, no? Ano, may lambat to sa ibabaw. Na, na, ano, ano do, ano do. Yan po, mga kabangka, nandito po aming lambat. Yan, kung kami makakahuli, dito lang kami. Ang lambat to namin eh, nakakulong ho dyan. Ah, madali kami makita. Yan, nandiyan po lambat namin. Yan ang aming boya, yun, ang aming boya. Yan po aming boya. Linaw po tubig, linaw. Meron ko kami katabi dito, digatak natin po. Ang katabi namin. Ito, tatanungin natin kung nakahuli sila kahapon. Yan, aming boya. Yan po ang boya ng barko. Nakakulong po aming lambat. Yan, mga kabangka. Sana po ay palakin tayo dito. Yan po, ang digatak natin. Ating matatanungin kung nakahuli. Yan, naghila na po sila, naghila na. Yan. Yan, nakahuli kayo kahapon dito. Kahapon nakahuli kayo. Yan.